Kamusta mga ka-health? Ikaw ba ay may problema sa acne scars? Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga epektibong paraan kung paano maalis ang acne scars. Magkakaroon tayo ng mga tips, tricks at step-by-step tutorials para ma-achieve ang smoother at clear na balat. Ngayon, sama-sama nating alamin ang mga paraan para mawala ang acne scars. Let's get started! Ang acne, kilala rin bilang tagihawat o pimple, ay isang pangkaraniwang problema sa balat na nakakaapekto sa maraming tao, partikular na sa mga kabataan. Ito ay dulot ng iba't ibang mga dahilan. Ang mga pangunahing bahagi ng acne ay ang mga sumusunod. Comedones. Ito ay ang bukas o saradong butas ng hair follicle. Ang bukas ng comedones ay tinatawag na blackheads, habang ang sarado naman ay whiteheads. Papules. Ito ay ang maliit na namumula at namamagang bukol sa balat. Pustules. Ito ay ang papules na may puting ulo o purulenteng laman. Nodules. Ito ay ang malaking matigas at namumula o namamagang bukol sa ilalim ng balat. Cyst. Ito ay malalaking pus-filled na bukol na maaaring magdulot ng masamang pagbalat o pamamaga. Ang acne ay maaaring magkaroon ng iba't ibang antas ng kalubhaan mula sa mild hanggang severe. Ang acne ay maaaring magkaroon ng iba't ibang mga sanhi at maaaring maging resulta ng kombinasyon ng mga pampubliko at pribadong mga faktor. Narito ang ilang mga pangunahing sanhi ng acne. Hormonal changes. Isa ito sa pinakakaraniwang sanhi ng acne, lalo na sa mga kabataang nagdadaan sa puberty. Ang hormonal changes ay maaaring magdulot ng pagtaas ng produksyon ng sebum sa balat na maaaring magresulta sa pagbara ng mga hair follicles at paglitaw ng acne. Pangalawa, pagtanda. Ang acne ay maaaring magpatuloy sa adulthood at ito'y maaaring kaugnay sa hormonal changes na nagaganap sa pagtanda, lalo na sa mga babae sa panahon ng menstruation o menopause. Pangatlo, genetics. Ang genetic predisposition ay maaaring maging isang pampalad na sanhi ng acne. Kung ang iyong mga magulang o kamag-anak ay may acne, maaaring mataas ang posibilidad na magkaroon ka rin. Paggamit ng cosmetics. Ang ilang cosmetic products, lalo na ang hindi non-comedogenic, ay maaaring magdulot ng pagbara ng hair follicles at paglitaw ng acne. Panglima, bakterya. Ang Propionibacterium acnes ay isang uri ng bakterya na natural na matatagpuan sa balat ay maaaring magdulot ng pamamaga at paglitaw ng acne kapag nagkaroon ka ng overgrowth. 6. Pagkakaroon ng oiler skin type. Ang mga taong may uri ng balat na mas madaling nag-overproduce ng sebum ay mas mataas ang panganib sa pagkakaroon ng acne.
7. Ang pagtiris sa mga pimples ay maaaring magdulot ng masamang epekto tulad ng pagkalat ng bakterya sa ilalim ng balat at pag-iral ng mas malalaking bukol. 8. Unhygienic na pangangalaga sa balat. Ang hindi tamang pangangalaga sa balat tulad ng hindi paghuhugas ng mukha o paggamit ng labis na produktong pampaganda ay maaaring magdulot ng paglitaw ng acne. Ang kombinasyon ng mga ito at iba pang mga faktor ay nagreresulta sa acne. Ang acne scars o mga marka na tagihawat ay maaaring maging nakakahiya para sa ilan, ngunit may ilang paraan upang mapabuti o mabawasan ang kanilang anyo. Narito ang ilang mga pamamaraan na maaaring makatulong. Una, topical na gamot. Ang mga produkto na may alpha hydroxy acids, beta hydroxy acids at vitamin C ay maaaring makatulong sa exfoliation at kulay ng balat. Ang retinoids tulad ng tretinoin ay maaaring magkaroon ng epekto sa pagsasaayos ng balat at pagpapabuti ng tekstura. Laser therapy. Ang laser treatments tulad ng fractional laser ay maaaring makatulong sa pagtanggal ng acne scars sa pamamagitan ng pagsasaayos ng collagen sa ilalim ng balat. Pangatlo, chemical peels. Ang chemical peels ay maaaring makatulong sa pagsasaayos ng balat at pagtanggal ng mga patagong acne scars. Ngunit ito'y maaaring magdulot ng pangangati at pagsusunog. Pang-apat, microneedling. Ang microneedling ay isang proseso kung saan maraming maliliit na karayom ang ini-insert sa balat upang magkaroon ng controlled at pagkasira at pag-encourage ng collagen production. Panglima, scar creams. May mga creams at ointments na binubuo ng silicone, vitamin E at iba pang mga sangkap na maaaring makatulong sa paghilom ng mga acne scars. Pang-anim, hyaluronic acid fillers. Ang mga fillers na naglalaman ng hyaluronic acid ay maaaring gamitin upang punuan ang mga sunken scars at bigyan ng mas makinis na anyo ang mga balat. Konsultasyon. Ang pinakamahusay na hakbang ay ang pagkonsulta sa isang dermatologo. Sila'y maaaring magbigay ng masusing pagsusuri ng iyong balat at magbigay ng mga rekomendasyon na naaayon sa iyong pangangalaga. Mahalaga rin ang regular na pangangalaga sa balat tulad ng paggamit ng sunscreen upang mapanatili ang kalusugan. Tandaan na ang epekto ng mga pamamaraang ito ay nakadepende pa rin sa uri ng acne scars. Palaging isangguni ang isang propesyonal na doktor bago subukan ang anumang bagong regimen o pamamaraan para sa acne scars. At iyan na ang mga mahalagang tips para sa iyo, mga ka-health.
Kung gusto mo pang malaman ang iba't ibang skincare tips at tricks, huwag mong kalimutang isubscribe ang ating channel para sa mas marami pang useful na impormasyon. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button. Maraming salamat sa pagiging bahagi ng ating community. Kung may tanong ka o suggestion, feel free na i-comment sa ibaba mga ka-health. Exciting, di ba? Kaya't stay tuned para sa mga updates. Maraming salamat ulit sa panonood mga ka-health. Kita-kits sa susunod na video. Bye!